Nakakaawa ang nangyari kay Shakira, guys. Grabe, mas lumala yung kalagayan niya. Sa previous video nga natin, sinabi ko sa inyo na dinala naman natin si Shakira sa vet dahil nga may napansin tayo na mali sa kanya. Nabanggit ko na rin naman sa inyo yung mga findings nga ng vet sa kanya at isa nga doon ay meron siya mga fungal infection sa kanyang katawan. Isa pa nga, meron din siya mga matitinding worm sa kanyang body at yan nga talaga yung tinatanggal natin sa kanya.
One. Nya.
Pero grabe nga kasi sa almost 1 week ng gamutan sa kanya guys, mas lumala talaga yung nangyari kay Shakira. Ito talaga yung hindi namin ina-expect kasi nga syempre meron siya mga iniinom na gamot pero mas lumalala pa rin talaga yung nangyayari sa kanya. Nung time nga na nasa Mindoro si Mother kasi nga nag-trip to Mindoro si Mother, syempre mabilisan lang naman siya doon at saka ko na nga ipapakita sa inyo yung vlog no umuwi siya ng Mindoro.
Nya. Ro.
Anyways, habang nandun nga siya tapos yung mga kuyas lang natin yung nasa mansyon, nag-chat nga sila bigla sa akin.
Kin.
Nag-chat nga sa akin si Kuya Jomar nyo, sabi niya, ano ba nangyayari sa batang to? Tapos sabay send ng video na to. Sa video nga na to, makikita nyo yung buntot ni Shakira na talagang wala nang ang balahibo.
To. Po.
Pulang-pula na rin nga yung pinaka-skin ng kanyang balat dyan. At dahil nga dyan, chinat rin nga ni Kuya Jomar nyo si Mother. Tapos si Mother naman yung nag-chat kay Ma'am Christine na may-ari nga ng Raimundo G Farm Clinic para magtanong nga kung ano ba nangyayari dito kay Shakira. Dahil nga hindi pa natin madadala agad-agad siya sa vet nung time na yun since wala nga si Mother. Tapos naglilinis nga yung mga kuyas natin ng mansyon. Nag-drive na lang rin nga si Kuya Jomar nyo papunta nga sa clinic para ikuha nga si Shakira nung cone na nakalagay sa kanya ngayon. Ang tawag ko nga dyan ay alien cone guys kasi para talaga silang alien kapag may ganyan sila.
Yun.
Pero yung cone na yan guys ay yung pipigil sa kanya para hindi na niya mabunot-bunot or makamot-kamot yung areas ng kanyang katawan. Kasi alam nyo ba guys, etong si Shakira nang chinek ko sa CCTV kung ano ba yung nangyari sa buntot niya, kitang-kita ko talaga dun guys na kinakagat-kagat niya mismo yung kanyang buntot. Kita doon na nakaharap siya sa buntot niya, although medyo taklob nga kaya hindi ko na rin talaga pinakita sa inyo. Pero makikita nyo na doon nga siya nagngangat-ngat sa buntot niya at parang kamot siya ng kamot hanggang sa makita nyo na nga na para na talaga siyang may hinihila-hila, which is yung buntot niya nga. So bakit nga ba niya hinihila-hila guys yung balahibo ng buntot niya? Siguro nga sobrang nagiging irritable na nga yung pinaka-skin ng buntot niya dahil baka nga nangangati-ngati na siya or baka dahil sa sobrang dry.
Is
Kaya naman dahil sobrang irritable nga nun, yun talaga yung napapansin-pansin niya. Basta nga gumising siya, diretso na siya sa buntot niya. Kaya naman talagang natanggal niya lahat ng balahibo sa buntot niya. Dahil nga hindi rin talaga siya agad madala sa vet, nagbigay na lang rin nga sina Ma'am Christine ng gamot nga para sa kanya.
Siya.
Syempre, supervise rin talaga ng mga doktor nila kasi nga syempre kailangan sa kanila talaga manggagaling kung yung mga kailangan gamot, lalo nitong si Shakira. Medyo madami-dami nga lang talaga yung mga kailangan niyang inumin na gamot, pero yun rin kasi talaga yung magpapagaling sa kanya, kaya kailangan rin talaga niyang mainom lahat yun. Medyo mahirap nga lang din talaga siyang painumin guys, since syempre ayaw talaga niya ng mga lasa ng gamot, tsaka sobrang dami ba naman kasi talaga nabibwisit na siya pag-inom. Pero tinatyaga-tyaga na lang rin nga ni Mother guys, and mamaya rin nga pala papakita ko sa inyo kung gaano nakatindi yung nangyari sa kanya.
Pero
Kasi kahit nga nung malagyan na siya ng cone guys, Talagang tinitira pa rin niya yung mga katawan niya at binubunot-bunutan pa rin niya ng balahibo.
Bo.
Imagine nyo guys, may cone na talaga siya pero natatanggalan pa rin niya ng balahibo yung sarili niyang katawan. Grabe, sobrang irritable na talaga ng katawan niya na talagang pinipilit niya kahit meron ng ganyan. Kawawa siya kasi sobrang liit pa lang niya guys and ganito na yung mga dinadanas niya. Tapos sana nga syempre talaga makarecover siya mula dito. Tapos nung umuwi nga si mother, talagang ito agad si Shakira yung inintindi niya. Tapos sabi nga niya manghingi rin siya ng opinion from other veterinarians para nga ma-make sure talaga guys na maibigay natin kung ano talaga yung kailangan nitong si Shakira. Alam nyo ba guys, nung time na to, kahit nga ganito yung nararamdaman ni Shakira, kumakain-kain pa naman talaga siya. Which is a good thing kasi alam natin na kahit papaano malakas pa talaga siya and lumalaban naman siya. Pero very mahinhin din talaga tong batang to at mapapansin mo talaga sa kanya na mahina pa rin talaga siya. Ang cute rin nga niya dito guys kasi tingnan nyo kahit bukas na nga yung pinto ng kanyang cage, hindi rin talaga siya makababa.
Siya.
Ewan ko ba, natatakot rin nga kasi talaga siya kahit ganyan lang naman kababa yung pinaka-cage niya. Anyways, ito na nga guys yung kalagayan niya. Tingnan nyo guys, makikita nyo sa mata na niya na grabe na grabe na talaga yung pinakaluha niya. Tapos parang nawawala na rin talaga ng balahibo yung pinakamukha niya. Tapos yung buntot niya nauna nang mawala ng balahibo. Pero tingnan nyo guys, inuunti-unti na nga niyang tanggalan ng balahibo itong pinakakatawan niya dito sa may part ng stomach niya. Pero huwag kayong mag-alala guys kasi ayon nga sa vets, hindi naman daw nakakahawa yung kasakit ni Shakira since skin problem nga yun at fungal infection siya.
Niya.
Kaya naman safe na safe ang pack members natin at syempre pati na rin nga yung ibang mga puppies natin.
Siya.
Si Sassy naman na kapatid ni Shakira, ayan katabi lang rin nga niya at dito pa rin nga pala sila nakalagay ngayon guys sa mga ganitong cage. Kasi nga syempre kailangan naka-isolate pa rin talaga sila since mga puppies pa rin nga sila. Ito naman guys yung unang reaction nga nitong si Shakira sa kanyang cone nung malagyan siya ni Mother John. Nung palabasin kasi siya ni Mother, mas niya feel niya yata yung cone niya tapos parang gusto niyang ipatanggal talaga. Dito nga nagkakamot siya pero hindi niya talaga makamot yung tenga niya dahil may cone siya, kaya ayan medyo nainis-inis nga siya at inaaway niya yung cone niya dyan.
Ka.
Pero mas okay kasi talaga guys na hindi siya makapagkamot masyado para nga hindi rin talaga masyadong kumalat yung sakit niya agad-agad. Tapos syempre hindi rin talaga maubos totally yung kanyang balahibo at kawawa rin kasi kung kamutin niya ng kamutin baka maya-maya magsugat na nga ng matindi, siya rin talaga yung masasaktan na masasaktan. Kaya naman pinakakalma na lang siya ni Mother dyan habang kamot siya ng kamot kasi wala rin naman siya nakakamot at naiinis lang din talaga siya. Namimiss na rin nga niyang kasama itong kapatid niya na si Sassy kaya ayan nilalaro-laro nga niyang ganyan pero syempre hindi pa talaga sila pwedeng pagsamahin agad since nagpapagaling pa rin nga siya. Abangan nyo na lang rin nga guys sa susunod nating videos na dadalhin natin siya sa vet at ipapacheck ulit talaga natin siya kasi Diyos ko, kailangan na talaga niyang gumaling, nakakaawa na talaga siya.